Bakit nga may milyonaryo o mayayaman ang nagpapanggap na mahirap? Mapapansin mo silang na mukhang mahirap o simpleng tao lang. Kahit alam mo naman na, madami silang pera o mayaman. Sa video na ito malalaman mo, paano ba sila gumagastos at kung bakit nagpapanggap o mukhang mahirap ang karamihan sa mga mayayaman. Narito ang ilang reason o dahilan kung bakit ginagawa ito ng mayayaman. Number 1. Stealth wealth. Isa sa mga rason kung bakit ginagawa ito ng mayayaman ay dahil bilang stealth wealth. Ang stealth wealth ay ang hindi pagpapakita ng totoong financial status o kayamanan sa mga tao. Na kahit madaming pera na panggastos sa mga kung ano-ano, namumuhay pa din ng simple. Ang mga mayayaman ginagawa ang stealth wealth ay iniiwasan ipakita ang mga signs ng pagiging mayaman. Tulad ng mga mamahalin gamit, naglalakihang bahay, pagkakaroon ng luxury cars o sports cars, para mapanatili ang low profile sa mata ng mga tao. Ang stealth wealth ay hindi lang talaga para itago ang yaman, kundi para i-manage ang success sa pera, para din makapag-focus sa pag-achieve ng sariling goals, sa experiences, relationship, privacy at pag-priority kung anong mahalaga para sa iyo, kaysa sa pagpapakita ng yaman. Number 2. Security and privacy. Sa pagpapanatili ng low profile ng mga mayayaman, nababawasan ang risk o panganib na maging target sila ng scams, taong gustong mangutang, mga taong gustong makakuha ng pera sa kanila, at iba pa. Ang pagtatago ng kayamanan nila, nakakatulong na maprotektahan ang kanilang ari-arian at kaligtasan. Number 3. Maiwasan ang inggit. Ang pagpapakita ng pera o yaman ay nagdudulot sa ibang tao ng inggit at galit. Ang mga milyonaryo ay pinapahalagahan ang relasyon, ay mas pinipili na lang iwasan na ipakita ang pagiging mayaman. Number 4. Focus sa personal goals. Marami sa mga milyonaryo o mayayaman ay naiintindihan ang totoong saya ay nagmumula sa mga experiences o karanasan, relationship at pag-improve ng sarili, kaysa pa mga pagkakaroon ng mga material na bagay. Sa pagpili ng simpleng pamumuhay, inilalaan nila resources o yaman sa mga masulit na experiences, travel, education at pagtulong sa mga nangangailangan. Warren Buffett. Isa sa mga halimbawa ng tao na sobrang yaman pero mukhang karaniwan lang ay si Warren Buffett. Nag-drive siya ng karaniwang kotse, ang 2014 Cadillac XTS, hindi ito makikita sa mga luxury cars ng mga sikat at mayayaman. Sinabi niya din sa mga interview na minsan sumasakay siya sa mga public transport tulad ng bus.
Nakatira siya sa lumang bahay na nabili niya noong 1958. Sa halagang 31,500 US dollars o mahigit 1.5 million pesos. Hindi mo siyang makikitang magastos, may mga pagkakataon pa na kumakain siya sa mga fast food. Pero maniniwala ka ba na ang kayamanan o net worth niya ay umaabot ng 120 billion US dollars as of 2023? Kaya hindi lang siya milyonaryo kundi bilyonaryo pa. Ikaw, kung meron kang 5 million pesos, saan mo itong mas pipiliin gamitin? Sa pamumuhay ba ng simple o stealth wealth, o sa pamumuhay ng mayaman? Comment down below. At e-share mo din ang idea mo. Gusto namin mabasa yan.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.